Morning. Nandito kami sa puno. Pasyal-pasyal. Mabuti dito hindi delikado. Walang sasakyan. Ayan si Ramona na mulot ng niyog.
Dala ko lang ko.
Nabasa pa ang likod ni Ramona.
Dala, dala ko. Sabi man ko paligo. Ligo ko rin.
Thank you for watching. Bye. Happy Friday po sa lahat.
Dapat ligo.
Uh, namulot si Ramona ng lubi. Di man takabalo ka Tagalog ka lubi. Ayan.
Niyog.
Anyo gali. <laughs>
Niyog. Ay, di ko ito.
Uh, mamulot pa siya. Hinay. Ay baka madulas ka.
Ah, bago talaga tayo.
O wala ka suludlan, wala ka sa ano, sako.
Hari.
Ay, gaulan, umuulan na.
Dahil
Ayan. Basa na kami karon.
kinabalaan ko tingin may ari. Dito ko dito ko dito dito
Basa na kami karon.
dito.
Kapaligo na kuya.